Bilang motovlogger na ini-enjoy ang ride sa bawat araw na pinupuntahan, eh aba syempre, ni-enjoy ko rin naman sa gabi ang pagdi-D J. Good morning, good morning kay S T K Batang Novaliches. So, sa lahat ng mga tiga Novaliches dyan, good morning, good morning sa inyo. Ayan. Big shout out. Novaliches, tag-ulan na naman. Big shout out sa lahat ng mga kalye. Uh, review tayo ng Soundcard S sixty. Ito yung pinaka whole control panel. Ayan, isang set yan, kompleto. Meron siyang cord for the charging. Ayan, headset kasama. At meron din for the C P cord. Ayan. Stand. Ayan, eto. Uh, ina-assemble lang yan para dun sa pinaka-mic natin. Ayan yung kanyang mic na front and back. So, kuha lahat ng boses mo. Then, yun. And meron siyang wire na almost isang dipa. So, maganda-ganda kantahan. Okay, long press mo lang to kasi battery operated naman siya. No, pero pwede mo rin i-charge. Long press mo lang, eh, it take three seconds, nag-on na. Basta nag-on na lahat ng control panel nag-light, no? Indicating na active yung unit mo. Okay, ano tong tatlo na to? Treble, middle, bass. O, so pakapalin mo boses, patinisin mo, pwede. Ano to? Ito yung mic adjustment, yung lakas ng boses. Then, ito naman yung echo, reverb, no? Then, ano to? No, ito yung pinaka-monitor. Meron naman siyang sound adjustan, no? Kung gusto mong malakas yung lalabas na sound sa cellphone, ayan, ito. Then, ito naman is yung record, no? So, gitna mo na lang lagi or ibaba mo. Ano to mga control panel na to? Basically, napakasimple lang. Gusto mo ng professional na boses, ito. Merong primal sound, ayan. Gusto mo niyan. Recording sound, para ka nasa studio. M C, ayan. Ducking, ibig sabihin nito, habang kumakanta ka, nagsasalita ka, nagdi-D J ka, hihina yung kanta pag-adjust, no? So, ducking yan, yung parang papapapadudot ka. Mute, so pwede mong uh, i-mute, no? Otherwise, uh, gamit ka ng eliminate. Pag may sound yung boses na lumalabas, is mawawala yon. So, pwede kang kumanta, <laughs> no? Parang video okay type. So, eto naman yung mga auto-tune, no? Yeah, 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 yeah. Ganun yung mga yan. So, pat-, papataasin mo lang yan. May option dyan. Then, eto naman yung mga effects, no? Cheer, ito yung palakpak, no? Mary, Super Mario yan. So, lahat ng mga nandyan na mga effects na magagamit mo pagka nagdi-D J ka na. So, magpe-play tayo mamaya rito. So, ito lang siya. And then, yung sa pinakalikod niya, marami siyang tinatawag na jack na pwedeng saksakan. Okay? So, dito mo isasaksak yung mic. Isa, dalawa, or tatlong mic gamitin mo pwede, or gitara pwede dyan. Mapapatunog niya yun. Then, lalampasan mo itong pinakagitna.
Then dito ka naman yung connect sa cellphone. Line. Live two or live one. No, pwede rin ang company kung may mga ibang gagamitin pa. O T G sa cellphone, charging ito. Okay? So, ganun lang kasimple. Hindi na natin papahabain kung bakit meron ako nito. Wala lang. Kung mahilig ka sa music, alam mo, mapapaganda boses mo nito. Yung pangit ang boses, napapaganda nito. So, ganun lang kasimple. So, pwede mo pakapalin yung boses mo. Pwede ka mag-change ng mga voice mo dito. Ayan, meron siyang voice changing. Babae, lalaki, ayan, uh, barako, et cetera. So, ganun lang. S sixty sound card ito. So, hindi ko na pahabain yung demo. Kaya ako bumili nito kasi kailangan ko. Ganun lang kasimple. So, panoorin mo dito, ipi-play ko kung paano siya tumunog at kung paano ko siya ginagamit sa pagkanta. And of course, M M Shop. Diyan ko lang nabili yan. So, yun lang. Ang bilis lang ng delivery nito, promise. The best para sa akin as a motovlogger and D J sa gabi. So, yun. Share the love sa inyong lahat.
Ayan. Ito po kasi yung aking first love, ang aking very first na sound card, at dito po talaga ako na nagka, ano, nagkarami talaga ng uh, benta kasi nga po proven talaga ito, ha? Tested and proven.